Hi everyone, it's me again, Daniel Uy, your P M P here at Toyota Marikina. So, meron akong napanood na vlog kasi, no, regarding sa comparison ng pagbibusiness at pagiging empleyado. So, sinabi niya roon yung lahat ng advantage ng pagiging empleyado na kung saan ang oras mo lang is eight to five, then kung ano lang yung trabaho mo doon, hanggang doon lang. Okay? Which is okay na naman at hindi ganong sobrang stress kasi yung stress mo within that hour lang. Unless mag-overtime kayo or may gawin kayo something after work, after working hours, mag-overtime kayo, mga ganon, et cetera. Maglabas-labas kayo. Uh, yun lang naman yung stress mo. At least, doon naman sa part na yun, uh, may mga trabaho na kung saan eh, pinapupunta kayo rito, pinapupunta kayo doon, nag-out of town kayo, uh, out of the country, may mga privilege silang ganon, tapos may mga benefits para na nanggagaling sa kumpanya. Diba? Ang ganda naman nun. So, pag naka fifty years ka na, and so on and so on, fifty years, <laughs> grabe naman yan. Eh, kung gano'n kayo katagal sa company, di ba, mare-rewardan kayo. five years, ten years, fifteen, and so on. Di ba? Tapos, sinabi niya yung disadvantage ng pagkakaroon ng business. Pero sa pagkakaroon kasi ng business, guys, um, totoo naman na nakaka-stress. Okay? Hindi po meron ka ng puhunan, tapos ang hirap niyang i-execute. Totoo lang. Ang daming utak na kailangan gumana, brainstorming, para may execute yan. Tapos, ngayon, pag na-execute mo na, tama naman, nakaka-stress yan kasi buong araw mo siyang iisipin na kung paano mo siya mapapalago, saan mo dapat ilagay, et cetera. Then, kailangan mong bumangon ng maaga, ba, kailangan mong mas maging masipag dito, bawal kang tamad, dito bawal kang magkasakit, kasi walang bayad yung araw na magkakasakit ka, unlike sa pagiging empleyado, pwede kang mag-leave, totoo naman yon. Pero, hindi niyo nabanggit yung saan ka mas mag-i-improve financially. Okay? Sa pagkakaroon ng business, hindi naman siya kagad na one click, eh, sobrang in kagad, no? Unless talaga ma-social uh, person ka, maganda yung standing mo sa community mo, pwedeng lumago naman kagad. And the opportunity is high na kung saan pwede kang yumaman within the year operation of your business. Sa first year mo pa lang, pwede ka na maging mayaman. For example, si, ano, si Crispy Kangkong, di ba? Batang-bata yun. Pero kangkong lang, di ba? Pero naging milyonaryo na. Ngayon, Uh, technically speaking, lahat naman tayo gustong yumaman. Walang empleyado na hindi gustong yumaman, at least, unless tamad siya, na kontento na siya sa ganung bagay. Pero nandito kasi sa iyo sa sitwasyon na kung saan eh, kailangan natin umangat sa buhay kasi yung mga gastusin natin dito sa paligid natin, sa pamasahe, sa panggas, sa pangkain, eh, yung mga gamit sa bahay, eh, mahal-mahal na, di ba? So in order for us na kumita ng malaki-laki, eh, kailangan natin na merong business din talaga. So maganda yung combination na may isa nagtatrabaho sa isang kumpanya or sa government, kasi maganda rin naman yung opportunity doon. At yung isa naman sa inyo is nagbi-business. So pwede naman kayo mag-business na kapag talagang maganda na, pwede na iwanan yung uh, trabaho nyo sa private or government. Kasi uh, yung opportunity sa business, gagawin ka talagang milyonaryo, di ba? Uh, hindi naman sa pang ano, hindi naman, uh, maraming, maraming trabaho sa labas, sa private, na talaga magiging milyonaryo ka. For example, sa sales, magiging milyonaryo ka talaga dyan. Like dito sa Toyota or any brand na medyo malakas ang benta, magiging milyonaryo ka pa. Sa, sa real estate, magiging milyonaryo ka. Pero yung pag-uupo mo sa opisina na eight to five ka lang, pindot ka lang ng pindot ng keyboard mo, hindi ka magiging milyonaryo dyan. Hindi ka yayaman dyan. Oo, totoo, mag, masusustain niya yung pangangailangan mo. Pero, syempre, as times goes by, uh, lahat ng galaw natin may gastos, di ba? Pumunta ka nga lang sa church, may gastos na eh, di ba? O, and then, di ko naman inaano yung church ha. Okay, isang halimbawa lang din yun. O kakain kayo sa Jollibee, magkano na yun? Isang meal pa lang, one fifty na, eh tatlo kayo. Eh kung apat pa kayo, <laughs> lima kayo, magkano na yun? And magkano lang ang sahod ng isang minimum wage earner? Eh, hindi naman lahat sa kumpanya eh, kumikita ng one thousand per day. Diba? Sana all yun. Nandito tayo sa Pilipinas. Ngayon, uh, huwag tayong madismaya, uh, huwag tayong mapanghinaan ng loob na kasi pag nag-business ka, madidismaya ka pag, <laughs> pag nandyan na eh. Okay? Ngayon, huwag tayong mapanghinaan ng loob pag nandyan yung business natin. Huwag tayong susuko. Gawa lang tayo ng ibang paraan kung paano natin mapapalago yung business na to. Focus lang talaga ang kailangan dyan. And det- determinasyon. At uh, sasabayan mo talaga napakarami ang kasipagan, at uh, huwag ka susuko, at always pray. Yan ang pinakamahalaga sa business. Actually, may business kami ngayon, medyo down. So, nag-iisip kami ng ibang business na magagamit namin yung ibang materials na meron kami dyan. Okay? So, talagang down, ang hirap. Okay? So, I-take natin yung advantage na kapag nagkaroon tayo ng pera, mag-business tayo. Ang daming business dito na uh, low, uh, tawag dito, puhunan. Ano ba sa English yung puhunan? <laughs> Yeah, so, um, ang, ang daming business dito na maliit ang puhunan. So, hindi mo kailangan gumastos ng malaki. So, kailangan lang ng sipag. Okay, yayaman tayo lahat. Pero hindi sa pagiging empleyado, kundi sa pagkakaroon ng business. Okay? Yan ang advantage ng pagkakaroon ng business. So, lahat tayo, sana maging milyonaryo. Uh, antayin na natin yung proper timing for that kasi hindi naman bigla na isang milyon na kikitain mo sa small business mo eh. Okay? Hindi tayo kagaya ng mga big time na kagaya nila Small Laude, nasa mga first project pa lang nila is sixteen million kagad yung kinikita nila. Okay? See you on my next video. Bye, and I hope positive tayo lahat. Sa buhay, hindi sa droga. Okay?